Mga tropa, shout out sa lahat. Kumusta kayo? Dito naman tayo sa Anonas, oh. Update na naman natin yung ukay-ukay dito. Ayan, oh, five hundred na lang. Tingnan naman yung mga tropa, daming solid, oh. Hanap tayong mas ito mga tropa, oh. Tingnan nyo. Nike na Pegasus na pangaraan nyo. Dati siyang one six. Ngayon, makuha mo na ng five hundred to. Ito. Tapos ang size nito, eight point five. Ayan, mga tropa, tulungan nyo mag-fix dito. Hanggang dulo. Let's go. Alright.
Yun, ito lang yung location mga tropa, oh. Anson Supermarket lang, tapos L R T station yan, tapos bandang kaliwa lang, P S B na, tapos ito yung ukay-ukay, oh. Update natin yung August six, two thousand twenty-five. Ayan, mga trip yung mga garments dito, sombrero, ano, shell, forty na lang. Tapos dito mga shirt, forty na lang mga tropa, t-shirt. Wow. Ito, one hundred na lang mga tropa yung bag. Tapos yung steve days, forty, forty, forty na yung mga garments dito, bag, one fifty, one eighty, ito forty din. Tapos yung maong doon, magkano na lang, eighty na lang mga tropa, dami pang pipilian yan, dami pang sulit yan. Tapos ito mga t-shirt dito. Tapos yung slacks, fifty na lang, oh. Pa, mapilian yung matsambahan yung sulit dyan mga tropa. Tapos itong mga sapatos, wow, five hundred na lang mga tropa. Tingnan nyo naman, oh. Oh, Converse, dami pang pil-, pipilian mga tropa, oh. Tapos dito five hundred, dito sa ka-, kabila one fifty na lang mga tropa, may sapatos ka na ukay-ukay. Tapos dito sa kabila, ayan, oh, daming sulit, oh. five hundred na lang. Tara, let's go.
Nandito pa mga tropa yung Puma, oh. Hindi pa nabili, oh. Bagsak presyo na, dati siyang ano, dati siyang one one nine. Ngayon makuha mo lang five hundred to. Goods pa ilalim, oh. Puma. Tapos ang size nito, size ten, oh. Ayan mga tropa, size ten to, baka trip nito. Punta nyo na dito sa Anonas, oh. five hundred lang to. Ganda ng forma, oh. Goods pa ilalim, dati siyang one nine. Ngayon, five hundred na lang. Tingnan natin to. Nandito pa, hindi pa nakuha yung Air Jordan dito na low cut mga tropa. Oh, ganda pa na ilalim, oh. Dati siyang one six. Ngayon makuha ng five hundred to. Tingnan natin size. Yun, seven point five mga tropa, U S, oh. Baka trip dito, oh. So medyo maliit lang, oh. Air Jordan. Dati siyang one six. Ngayon makuha mo na ng five hundred. Mga tropa, tingnan natin yung Nike na to. Nike na Air Max. So, kaso medyo maliit lang to. Mukhang maliit lang to. Boots pa ilalim, oh. Dati siyang one four. Kaya makuha mo na ng five hundred to. Tingnan natin size.
Yun, size six mga tropa. Liit niya oh. Pero ang ganda nito mga tropa kung batang size oh. Air Max, dati sa one four, kaya makuha mo ng five hundred to. Ito pa oh. Nandito pa yung Adidas na stand fit oh. Di pa nakuha oh. Dati siya one three. Ngayon makuha mo lang yung five hundred to. Kasi mukhang malaki ito mga tropa. Tingnan natin size pa, sigurado tayo. Yun, size eleven oh. Wow, kulang nga dito mga tropa, linis na ba oh. Gwapo to na ano to. Adidas na stand fit. Dati siyang one three, five hundred na lang. Tingnan natin yung Asics na ito mga tropa oh. Yung babaeng style. Yun oh, one three oh. Good sa ilalim oh. Ngayon makuha mo lang ng five hundred to. Tingnan natin yung size nito. Pang babaeng size ni siguro to. Yun, size seven. Yun, size seven nga tropa. Pang babae oh. Asics oh. Bad trip ito oh. Ganap ng Asics dyan ng pang babae. Dati siyang one three, ngayon makuha mo ng five hundred. So, tingnan natin yung Vans na to. Ganda ng Vans na to oh. Ang ganda ng ilalim po. Dati siyang one three, ngayon makuha mo ng five hundred. Tingnan natin yung size. Yun, maliit na mga tropa, seven point five oh. Naghanap ng Vans na seven point five oh. Dati siya one three, makuha mo na ng five hundred to. Ang ganda pa ng ilalim. Kulang na dito mga tropa, laba, linis. Kuha pa ng forma, pang forma to, dating one three. Ngayon, five hundred na lang. Ito pa mga tropa, oh. Vans oh. Kaso mukhang maliit lang to. Dati siyang one three. Ngayon makuha mo ng ano to, five hundred. Tingnan natin size yun, maliit na nga tropa nga. five point zero. Vans, pang bata oh. five hundred na lang tropa to. So tingnan natin kung Converse na All-Star to. Wow, ganda pa. Kaso mukhang maliit lang. one three. Ngayon makuha mo ng five hundred to. Tingnan natin yung size. Yun, maliit na nga tropa oh. Means five point five pag sa lalaki. five point five pag seven, ah, sa babae seven point five oh. Converse oh. Ganda pa ng mga tropa ang ilalim nito. Ito, tingnan natin Reebok na to. Pang babae yung kulay nito. Dating siya one two. Goods pa ilalim yung kukuha mo lang ng five hundred to. Tapos ang size natin, yun, U S six point five mga tropa. Bad trip nito oh. Pang bata lang. Pang babae. Reebok. Kaso ito lang issue niya, issue mga tropa. May punit na sa gilid. Dati siya one two. Makuha mo lang yung five hundred. Ito mga tropa, Adidas no, pang babae oh.
Oh, goods pa ilalim oh. Dati siyang one two, ngayon makuha mo ng five hundred to. Baka naghanap ng Adidas sa pambabae dyan oh. Made in India pa. U S size seven. Tapos ito pa. Tingnan natin Converse na to na ano katropa. Dati siyang one three. Kaya makuha mo ng five hundred to. Tingnan natin yung size ng Converse na to. Yun, men's six point five. Pag babae, eight point five oh. Converse. Baka trip yung katropa to. Ganda pa to. Goods pa ilalim oh. Dati siyang one three. Makuha mo na ng five hundred. Pa mga tropa, Adidas na ano, daddy shoes oh. As mukhang maliit lang oh. Dati siyang one three. Ngayon makuha mo ng five hundred to. Goods pa ilalim oh. Kaso mukhang maliit lang to. Tingnan natin yung size. Para sigurado tayo. Yun, maliit nga tropa. Made in Vietnam po. U S seven point five. Adidas. Ito, tingnan natin to. Kung anong sapatos to. Yun, Asics mga tropa. Oh. Kaso yung swilas nito, may ano na. Gasgas na mga tropa yung swilas nito, one four. Makuha mo ng five hundred to. Tapos ang size natin, oh, size ten oh. Alain mo to size ten. Kung ano lang siya oh. eight point five ng ano ito, size oh. Dati siyang one four, ngayon makuha mo lang five hundred. Ito pa oh, Puma oh. Oh, solid pa ilalim, one two. Kaso mukhang maliit rin. Yun, kung maliit nga to. Yun oh, five point five, pang bata mga tropa, bakit nyo pa oh. Ano, naghahanap ng pang ano dyan, pang forma sa mga anak nyo. Dati siya one two, ngayon makuha naman five hundred na lang. Oh, Vans oh. Mahilig niya sa Vans oh. Yun, goods pa yung loob nito oh. Nandun pa yung orig na insole. Tapos magkano yung, magkano yung presyo? one two, one three. Ngayon makuha mo na yung five hundred to. Maghanap ng, ng Vans dyan oh. Mahilig sa Vans dyan. Baka ito yung hinahanap nyo. Puntahan nyo mga tropa. Dito lang sa Anonas. Yun oh, eight point five oh. Okay pa to oh. Goods pa yung ilalim. Hanap pa na mga tropa. Ito to. Tingnan natin to. Converse na pambabae ito. Wow. Ganda nito mga tropa oh. Solid pa to. Makuha, makuha mo na ng five hundred to. O, tingnan mo naman oh. Dati siyang one four. five hundred na lang. Meron ka ng five hundred na Converse oh. Pangpurma, pangharabas, pasok araw-araw. Yan, tingnan natin yung size. Kaso medyo maliit lang. Yun oh, U S size, size six o size eight. Yun mga tropa, bakit nito oh. Ganda pa to. Makuha mo lang yung five hundred, dating one four. Saan ka pa oh? five hundred na lang ito mga tropa, Converse All-Star.
Mga tropa, oh. Skechers na pang babae. Kulang dito laban ng mga tropa. Pag nalaban mo to, gwapo na nakatropa to. Pang running shoes, pang babae, oh. Yun lang. Yung ano ito, silas, i-drag to drag mga tropa. Dati siyang one two. Ngayon, five hundred na lang. Pwede na ito mga tropa, oh. Skechers, oh. Pang babae. Anong size nito? Anong size? Yun, seven point five. Ang size nito mga tropa. Ito rin, oh, Nike, oh. Nandito po, oh. Nike na kulay pink na pang babae. Yun, goods pa ilalim, oh. Dati isang one four, ngayon makuha mo ng five hundred to. Yan, oh. Tingnan natin size. six point five. Yun, six point five mga tropa, oh. Naghanap ng Nike dyan, oh, pang babae, oh. Malahin mo, five hundred to. Dati siyang one four. Wow. Mga tropa, oh. Kita nyo yung mga tropa, five hundred na yung mga sapatos dito. Ay, puntahan nyo na dito sa Anonas, L R T Station. five hundred na lang. Tingnan nyo yung mga sapatos dito, oh. Maganda pa, oh. Tulad nito, one three. Makuha mo na five hundred. Meron ka ng Nike na halagang five hundred na, oh. Oh, size seven. Yan mga tropa, tingnan natin mga sapatos ito. Bansong pang bata, oh. Ang ganda ng ilalim ito siya, one two. five hundred na lang. Tapos ito, Antaw. nine hundred eighty. five hundred na lang. So Adidas, oh, kaso marumi lang, oh. That's yung one two. five hundred na lang. Ito, Converse All-Star na kulay pula. Mad-, madungis na ito mga tropa, oh. Kaso medyo maliit lang to. Ito nung size, oh. five point five up. five point five tapos ang presyo one two. Okay, makuha mo na ng five hundred. So, tingnan natin itong Eric, Eric na to. Eric. Oh, nine hundred eighty, oh. Goods pa mga tropa to. Ganda ng ilalim po. Makuha mo na yung five hundred. Saan ka pa? five hundred na lang itong mga sapatos dito. Made in China. Size seven. Oh, Skechers. Bata ito mga Skechers. Tapos ito pa. Pangporma ba? Pwede na to. Oh. Ganda na ilalim po. Tingnan mo naman, oh. Dati siyang one two. five hundred na lang. Wow, saan ka pa? Ayan, kulang na dito mga lab, labang kulang, linis lang. Goods na to, Doctor Hong. Dati siyang seven eighty. Ngayon, makuha mo ng five hundred.